Welcome to my YouTube channel.
Hello mga katikim. Ayan, time check, 10 na ng umaga. Alas 10 na ng umaga ngayon guys. Ayan, ito ang aking lulutuin. Bangus. Ang gusto nila guys ay paksiw at saka prito. Kaya ang gagawin ko dito ay paksiw at saka prito. Ayan. Gawain ko lang to guys. Diyan muna kayo.
Yan guys, ito na yung pamprito at saka pampaksiw. Ito yung pampaksiw at saka ito yung pamprito. Ah, mali. Ito guys <laughs> yung pangprito, ito yung pampaksiw. Ayan, timpla na natin. Lagyan natin ito ng asin. Ayan. Lagyan natin paminta. Saka bawang. Lagyan natin guys itong luya dito sa kaldero. Saka siling green guys. Ayan, bawang, sibuyas, kamatis. Lagyan natin guys ang ulo. Ayan, hindi ko na ipiprito kasi mas masarap yan pag paksiw ang ulo ng bangus. Ayan. Tapos sinamahan ko siya ng yan, tiyan. Ayan. Sama natin guys yung atay ng bangus. Masarap to eh. Lagyan natin dito. Lagyan ulit natin guys ng kamatis. Saka sibuyas. Lagyan natin ng paminta. Patis. Toyo. Suka. Asukal. Magic sarap. Lagyan din guys natin ng used oil. Konti lang. Salang na natin guys. Ayan.
At saka takpan natin at hinaan yung apoy. Iluto lang to sa mahinang apoy guys.
Ito naman guys, pamprito. Lagyan din natin ng konting toyo. Lagyan din natin guys ng suka. Iprito na natin guys tong bangus. Na natin tong buntot. Ayan.
Dito naman guys sa kabila ay nagpakulo na ako ng tubig. Ayan, medyo kumukulo na siya. Ayan, lagyan natin ng sibuyas, tanglad at saka kamatis. Ayan, tapos lagyan natin ng asin. At hintayin lang natin kumulo guys. At ito naman paksiw ay malapit nang maluto.
Lagyan na natin guys itong kalabasa. Lagyan din tayo guys ng Knorr pork cubes, kalahati lang. At saka paminta.
Haluin lang natin to guys. Para hanggang sa matunaw yung Knorr pork cubes. And then, ayan, kumulo na. Lagyan natin ng pechay. Pechay native guys. Tapos haluin lang ulit natin. Yan, napakasarap nitong gulay na to guys.
Yan guys, luto na tong paksiw. Ayan, patayin ko na yung apoy, baka maubusan ng sabaw. Masarap yung sabaw ng patis. Sabaw ng paksiw. Tapos itong Bangus, check natin. Mantika guys, takpan ulit natin. Dito naman guys sa gulay, tanggalin natin yung tanglad. Lagyan naman natin guys tong alugbati. Ayan, puro kami gulay ngayon guys. Ayan guys, nakaluto na ako ng gulay. Saka pritong bangus at saka paksiw.
Kain tayo guys. Ayan.